Yun. Kailangan pag pumasok dyan, nakaano ka. Hindi ka pwedeng pumasok dyan na hindi ka naka-bathing suit. Ay, oh. Yung diskuhan nila dito, hindi ka pwedeng pumasok na hindi ka naka-bathing suit. Kaya nakahubad sila lahat. Diba? Bawal. Dapat naka-bathing suit na. Hindi, naka-trunks. Ganyan, naka-trunks. Yan. Tanggal natin subs ko ah. Grabe, rakrakan, grabe. Ayan oh. Kasi ano talaga. Ah, may swimming pool sa loob. Eh, may swimming pool sa loob yan. May swimming pool sa loob. Sorry ah. May swimming pool sa loob. Ayun oh. Anong tawag yan? Ah, disco pool. Ayan, disco pool oh. Oh. 10 p.m. hanggang 3 a.m. pa to. Kaso, pwede ka mag-TikTok dyan ah. Oh, ayan, dahil nila pumapasok oh. Sasayaw lang, kaya manonood. Ah, maliligo. Bawal na nakatsinelas, tapos dapat talaga nakatrunks lang. Okay, swimming attire. Oh, yan, naka-swimming attire sila oh. Oo. Naka-swimming attire yan, sinasabi nila. No? Yung ganitong suot, di pwede. Pwede to. Naka-swimming attire, yung pinaka-swimming attire nila, yan oh. Ayan. Ay, yung pumasok mo? Parang masakit sa ulo. Oo. Ay, naka-swimming attire lang sila. Ay, sorry. Sa loob, wala naman limit kung hanggang anong oras kayo dyan. Hanggat kaya mo. O, di ba?
Oh, tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrunks lang dapat sa loob. Shout out doon kay ate, oh, na dumadaan. Naging ukay-ukay na, hindi mo na alam kung anong damit mo dyan eh. Ayan, oh. Wala na, hindi na sila magdadamit, oh. Ayan, gaganyan dapat, oh. Uy, sexy ni ma'am, oh. OMG, wow, sexy. Shout out sa inyo. Ano pakiramdam sa loob? Masaya, masaya? Ay, masaya daw, masaya. Alright. Masaya, masaya sa loob. Oh, wala na, wala nang damit ni ate. Sakit sa tenga daw, masakit sa tenga. Ayan, oh. Happy sila pag galing sa loob. Parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo, no? Masakit sa tenga, sir? Masakit sa tenga? Masakit daw sa tenga sa loob. Huwag na kayo pumunta dyan. <laughs> Wala na, yung mga damit nila doon, oh, ginukay-ukay na eh. Kawawa naman. Sige, ukay-ukay yung mga damit nila doon. Hindi, pinapayuhan sila na dapat, ano, hindi na sila mag-iwan ng damit dyan. Oh, grabe doon sa loob eh, oh. Ay, baka makopyright tayo. Okay, pasok lang ng pasok. Walang bayad yan. Libre. Libre mabingi. <laughs> Lakas ng sounds eh. Yan, itali nyo yung mga damit nyo para hindi matanggal. Masakit daw sa tainga. Yun, oh. Kayo, pasok kayo. Hey, shout out. Ayun nyo. Pasok. Sila lang, sila lang. Ay, may mga damit pa. Dahil pang damit, oh. Oh, pili na kayo ng damit.